Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid. Mga kakwento, ang babala ng kwento natin ngayon ay hindi karaniwang bagay na basta-basta na lamang ipagwalang bahala. Ang video na ito ay nagbabahagi ng kaalaman tungkol sa panahon na tayo ay nanunumpa sa Diyos, at nagtuturo ng wastong respeto sa harap ng ating Panginoon. Sa video na ito ay makikita natin ang isang mag-asawa na pinarusahan ng Diyos mismo sa harap ng mga apostol. Alamin natin sa dulo ng video kung ano ang misteryo ng kanilang biglang pagkamatay, at pakikinggan ang napakamagandang mensahe ng Biblia tungkol sa talatang ito. Ang kwento nina Ananias at Sapphira ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata lima. Narito ang kanilang kwento. Si Ananias at Sapphira ay isang mag-asawa na nagpasya na ibenta ang kanilang ari-arian. Ang kanilang layunin ay ibigay ang kita mula sa pagbebenta sa mga apostol upang ipamahagi sa mga nangangailangan sa simbahan. Nang dalhin ni Ananias ang kita sa mga apostol, sinabi niya na ito ang buong halaga ng ari-arian. Ngunit sa totoo lang, itinago nila ang isang bahagi ng pera. Alam ng Diyos ang kanilang pagsisinungaling. Si Pedro, na pinuno ng mga apostol, ay pinagalitan si Ananias dahil sa kanyang kasalanan. Agad na namatay si Ananias. Matapos ang ilang oras, dumating si Sapphira. Hindi niya alam ang nangyari kay Ananias. Nang tanungin siya ni Pedro kung ito nga ang buong halaga ng kita mula sa pagbebenta, sinabi rin niyang oo. Agad din siyang namatay. Ang kwento nina Ananias at Sapphira ay isang babala tungkol sa panganib ng pagsisinungaling at pagiging mapagkunwari. Ipinapakita rin nito na ang Diyos ay nakakakita sa ating mga puso at hindi natin siya maloloko. Narito ang ilang mga aral na matututuhan natin mula sa kwento nina Ananias at Sapphira. Dapat tayong maging tapat sa ating mga salita at kilos. Ang pagsisinungaling ay isang malubhang kasalanan na nagdudulot ng pinsala sa ating mga relasyon at sa ating pananampalataya. Ang Diyos ay nakakakita sa lahat ng ating ginagawa, at hindi natin siya maloloko. Dapat tayong magsikap na mabuhay ng may integridad at paggalang sa kanyang mga utos. Ang pagbibigay ay isang mahalagang bahagi ng pananampalataya. Dapat nating ibigay ang ating oras, talento, at mga kayamanan upang matulungan ang mga nangangailangan. Ngunit dapat nating gawin ito ng may malinis na puso at hindi dahil sa pagnanais na magyabang o makuha ang papuri ng tao. Kung hindi nagsisinungaling sina Ananias at Sapphira sa Diyos, malamang na magiging maganda ang kanilang buhay. Narito ang ilang posibleng mangyari. Kung nagbigay sila ng buong halaga ng kanilang ari-arian, malamang na tatanggapin sila ng mga apostol at ng simbahan ng may kagalakan.
Maaaring purihin sila dahil sa kanilang kabutihan at pagiging mapagbigay. Maaaring bigyan din sila ng Diyos ng mga pagpapala sa kanilang buhay, tulad ng kalusugan, kaunlaran, at kapayapaan. Ang kanilang halimbawa ng katapatan at pagiging mapagbigay ay maaaring makaimpluwensya sa ibang mga tao sa simbahan. Maaaring hikayatin nila ang iba na maging mas mapagbigay at matulungin sa mga nangangailangan. Ang kanilang pagiging tapat ay maaaring magdulot ng pagkakaisa at paglago sa simbahan. Ang mga tao ay maaaring magtiwala sa isa't isa ng higit pa, at ang simbahan ay maaaring lumago ng malakas at malusog. Sa kabuuan, kung hindi nagsisinungaling sina Ananias at Sapphira, malamang na magiging masaya at maunlad ang kanilang buhay. Ang kanilang halimbawa ay maaaring makaimpluwensya sa iba at magdulot ng pagkakaisa at paglago sa simbahan. Ang huwag manunumpa sa Diyos ay isang mahalagang aral sa Biblia, partikular sa Ebanghelyo ni Mateo. Sa Mateo Kapitulo singko bersikulo trenta'y tres hanggang trenta'y siyete, sinabi ni Jesus, "Narinig ninyo na sinabi sa mga ninuno, huwag kang magsisinungaling, at tuparin mo sa Panginoon ang iyong mga panunumpa. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manunumpa kailanman, ni sa langit, ni sa lupa, ni sa Jerusalem. Sapagkat ang panunumpa mula sa Diyos ang pinakamataas. At huwag kayong manunumpa sa pamamagitan ng inyong ulo, sapagkat hindi ninyo magagawang gawing puti o itim ang isang buhok. Ang inyong oo, ay dapat na oo, at ang inyong hindi, ay dapat na hindi. Ang anumang higit pa rito ay nagmumula sa masama." Ang paggamit ng pangalan ng Diyos sa mga panunumpa ay maaaring maging isang anyo ng pag-abuso sa kanyang banal na pangalan. Ang ating mga salita ay may kapangyarihan, at dapat nating gamitin ang mga ito ng may pananagutan. Ang pagiging tapat at matapat sa ating mga salita ay nagpapakita ng ating integridad at paggalang sa Diyos at sa ating kapwa. Sa madaling salita, ang aral ni Jesus ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mga panunumpa sa lahat ng pagkakataon. Sa halip, ito ay isang pagtawag sa atin na mabuhay ng isang buhay na puno ng katotohanan, integridad, at paggalang sa Diyos. Ang ating mga salita ay dapat na maging isang salamin ng ating panloob na pagkatao, at dapat nating gamitin ang mga ito ng may pananagutan at paggalang. Sana po, kahit kunti may napulot tayo na aral sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong panunod, hanggang sa susunod.